Commercial po muna.
Ah, commercial muna.
Nagkakagulo ang mga fans.
Oh, who's there ba? They're so ingay.
Si Piolo pala.
Sprite, please.
Ang tanong, ano ang gagawin mo? A. Papa autograph. B. Deadma. O C. Hahalik ka.
Tao lang ako! I love you!
Magpakatotoo.
Saka ako tinawagan kasi naalala ko po nun, nag-guest ako sa Daddy Di Dodu, yung dating sitcom ni Boss. Sabi nung makeup artist ni Bossing, "Uy, swerte mo ha, gines ka dito." Kasi parang ang nakarating sa akin na kwento, nakita daw ata ako ni Bossing. Kasi di ba sa Eat Bulaga dalawa yung T V?
Yes. Right, right.
Parang nakita, eh di ba laging lumalabas yung commercial na yun dati?
Ah.
So parang sinabi niya na, guess nyo kaya yan?
Yes, yes, yes.
Kunin nyo yan. Parang nasabi daw niya yun nung time na yun. So, gines ako sa Daddy Di Dodu. Tapos, eh, kikay-kikay ang role ko doon sa sitcom, yung kay La Maxine. Tapos, sinabi nung hairstylist na, hmm? Naririnig ko, sabi ni Bossing, try ka daw sa Eat Bulaga. After five, six months, may tumawag sa mami. Tita Malu ata yan, Malu Fagar. Tapos, ang, ta- ang tanong pa is, pwede ba namin siyang itry sa Eat Bulaga? Sabi ko, <laughs> walang problema, kahit walang sweldo, itry nyo lang ng itry.
<laughs>
<laughs> seventeen ata ako noon, eighteen.
Oo, mm, oo.
Sabi, itatry lang siya, siguro mga M W F.
Mm.
Naalala ko noon, go! Tapos, pasok ako. Eh, sa Eat Bulaga pala, nung time na yon, nashock ako kasi hindi isa-isa yung dressing room. Pagpasok mo ng dressing room, nandun lahat ng host sa Broadway.
Andun lahat. <chuckles> Yes, ye oo.
So, pagpasok ko, huh? As in, kumakain silang lahat, tas yung mukha mo na lahat sila nakatingin sa'yo na hindi mo alam kung anong gagawin mo, na hindi mo alam paano. Pero mabait sila lahat, naalala ko nun. Isa sa mga pinakamabait talaga sa akin si Kuya Kiko, Francis M. Siya yung unang hi! Tapos si Ate Gladys, Allan K, nung time na yon. Tas naging, yes, tas, tapos naging mami-mami ko pa si Mami Tony, Rose Gaida.
Gladys Guevarra, oo.
Tas nung first day ko pa lang, ang warm na ng lahat, nag-blend na lahat. Si Paolo, nandun, kami pa lang yung dalawang bagets nun. Tapos M W F lang ako nun for like three months. Tapos naglakas loob lang ako kay Tita Malu. Kasi ang sweldo ko lang nun is pang M W F monthly.
Mhm.
Tapos sabi ko, Daddy, gusto ko na mag-everyday sa Eat Bulaga. Ayoko na nang absent ako the next day.
Ah, oo.
Kasi parang ang saya na, parang ang saya na, na, ang saya na ng samahan.
Parang bitin, oo, parang biti oo, oo.
Naging okay na ako sa lahat. Sabi ko, lalapit ako kay Tita Malu. Sabi ko, Tita Malu, pwede po mag-everyday na ako, pero wag niyo na pong bayaran yung T T H.
Wow, nag-volunteer ka talaga ng gano oo.
Nag- nag-volunteer lang ako na ang babayaran niyo lang sa akin M W F, yung T T H ipapasok ko kahit wala akong sweldo. Eh, pumayag naman sila.
Ay, so gano'n na naging arrangement, for how long?
Alam mo, tita, hindi ko na alam. Tapos hindi ako nagtatanong kung ano na yung sweldo ko, kung basta mami ko lang ang nag-aayos ng lahat.
Sin
Tapos naalala ko lang nun yung unang-unang sweldo ko sa Eat Bulaga. Pagkakuha ng pagkakuha ko ng sweldo, cash pa nga binigay yun eh, sa brown envelope.
Mm, mm, mm.
Binili ko ng seventy-one ten na Nokia sa Green Hills.
Nokia. <laughs>
Di ko makakalimutan yun.
Oh.
Kasi lahat sila ang ganda ng cellphone. Nahiya ako ilabas yung cellphone ko nun dahil ang gaganda na ng mga cellphone nila. Yung pag pinindot mo, gumaganon.
Oo, oo, oo. <laughs> So, inggit na inggit ka this time 'no, sana hmm, hmm, oo, oo.
Sabi ko, yung ganda ng mga <laughs> cellphone nila. Sabi niya, hindi pang artista yung cellphone ko. <laughs> Hindi ko nilalabas yung cellphone ko.
Oo.
So,
Nakailang taon ka sa Eat Bulaga bago ka umalis?
three, three, four years.
Ah, three years.